Si Regina Kuting ng Pila Laguna. Ito po nga aking mama Madam A. Maganda.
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 Asan? Asan ganda?
Ayan, ano sa mukha niya.
<laughs>
Ayan po, nakabihis na po ako.
Oh, di ba?
Tignan niyo po yung clip ko.
Ayan, outfit look. Oh. Bagong plancha.
Bagong plancha.
Sino ba nagplantsa niyan?
Ako.
Oh, di ba? Sinong marunong dyan magplantsa? Taas ang kamay.
I-comment niyo po sa baba kung sino po, nanay, ate, bunso na babae.
Oh, di ba?
Kung doon, kung sino doon yung magaling magplantsa.
Ah, very good na to. Marunong na. Siya na nagpa-plantsa.
Dati po si mama, ngayon ako na. Bye-bye! Like, follow, and share ba po malimutan niyo po yun?
Bakas!
Meow, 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 meow.
Yahoo!
<laughs> Thank you for watching. Wait lang. Shout out pala sa mga tito ko mapopogi at matangos ang ilong.
Hello!
Si Tito Fredo, si Tito June, si Tito Ando, Tito Tupe. Madami akong titong matatangos ang ilong at mapogi. Shout out na all kung sino matangos ang ilong. Comment nyo sa baba kung sino yun. Kung friend nyo siya o hindi.
Bye.
Kahit kung sino yon, friend nyo talaga yung tito ko. Bye-bye! Like, follow, and share. Bye-bye! Thank you for watching.